Atom Araullo at Zen Hernandez, magkasamang namataan sa Paris Olympics 2024. Muling namataan na magkasama ang rumored couple na sina Atom Araullo, anchor ng ED News, at Zen Hernandez, anchor ng ABS-CBN News, sa Paris Olympics 2024. Ang dalawa, na matagal nang usap-usapan ang relasyon, ay nakita na nag-enjoy sa mga tanawin ng Paris kasama ang ilang kaibigang report. Ang kanilang pinakahuling outing ay muling nagpasiklab ng kuryosidad sa kanilang mga tagahanga. Handa na kaya silang gawing opisyal ang kanilang relasyon? Noong Biyernes, Agosto 16 na, 2024, nagbahagi si Zen Hernandez ng mga larawan sa Instagram mula sa kanilang biyahe sa Paris, na nagpapakita ng kanilang pag-ikot sa mga museo at pagkain sa mga lokal na restoran. Hindi lamang sila ang magkasama, kundi pati na rin sina ABS-CBN reporter Niko Baua at dating ABS-CBN reporters na sina Gretchen Malalad at Nadia Trinidad. Ipinakita ng post hindi lamang ang kagandahan ng Paris, kundi pati na rin ang matibay na samahan ng grupo. Ipinapahiwatig kaya ng biyahe na ito ang mas malalim na koneksyon nina Zen at Atom? Sa kanyang Instagram caption, sumulat si Zen ng "Art, food, and lots of Pinoy pride with dear friends. San, #Paris #ParisOlympics 2024," na nagbigay ng sulyap sa kanilang adventure sa Paris. Agad namang nag-react ang mga netizens na nagpahayag ng excitement sa bagong sightings ng dalawa. Ang post na ito ay lalo pang nagpaigting ng spekulasyon tungkol sa kanilang rumored relationship. Magbibigay kaya sila ng pahayag tungkol dito sa malapit na hinaharap? Huling namataan sina Atom at Zen na magkasama noong Marso 30, 2024 sa The Theatre at Solaire sa Parañaque City, kung saan nanood sila ng production ng Miss Saigon. Ang kanilang mga madalas na pampublikong pagpapakita ay nagpanatiling palaisipan sa mga fans tungkol sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon. Magkaibigan lang ba talaga sila, o may mas malalim pang ugnayan? Habang patuloy ang mga usap-usapan, sabik na naghihintay ang mga tagahanga ng anumang kumpirmasyon mula sa dalawang anchor. I-reveal na kaya nina Atom at Zen ang tunay na estado ng kanilang relasyon, o mananatili itong pribado? Tanging panahon lamang ang makapagsasabi.